Simpleng bahay lang po nila tatay. Masaya po sila dito ng ano, pamilya.
Sa aking pagbisita kala Tatay Mauricio ay nakita ko ang kanilang simpleng pamumuhay at nakita ko ang kanilang kasipagan sa kabila ng kanilang katandaan ay nagsisikap sa paraan na kanilang makakaya upang matustusan lamang ang kanilang pang-araw-araw na ikabubuhay.
Nakakailang walis ka po sa maghapon? Nakakailang walis ka sa maghapon? Magkano ang isa?
Kaya hindi tayo nagkamali sa ating pagtulong sa pamilyang ito.
Dami talagang pakinabang ng nyug. Ayan, uh, hello po mga kapambira. Uh, good morning po. Welcome back po sa ating channel. At ibisita po tayo kay Tatay Mauricio. Mag-update po tayo dun sa uh, C R po na pinapagawa po natin dun. Tingnan po natin kung ano na pong update. Ang lago na po nung kamote nila tatay. Oh. Ma, ano na po, ma, mga dalawang buwan po siguro. Pwede na dyan, makakharvest sila dyan ng kamote. Ay, nandito po si nanay. Nag, ano ng walis. Usapin po natin. Yan po mga kapam. Ay, parang wala pa. Parang wala pa. Nay, magandang hapon po. Parang nagagawa ka po ng ano, ah, walis.
Oo. Ang Nahin dyan o nagkakayas sa loob.
Si tatay po nandyan? Ah. Mm.
Like,
Lawak ng taniman nyo ah.
<laughs> oo, amin yan.
Gawa nyo po yan ay? Ah. Sino naglinis niyan?
Kami, tayo, tayo.
Kayo? Mm. Nakakailang walis ka po sa maghapon?
Ha?
Nakakailang walis ka sa maghapon?
Tatlo lang? Maghapon?
Magkano ang isa?
twenty lang.
Ay di sixty pesos yun. Mm. Ano, may nakuha na sa inyo ng lahatan? Wala?
Wala.
Nilalako nyo pa?
Nilalako ko po. Ito pinapalako ko dyan sa mga anak ko.
Mm. Usapin natin si tatay.
Dito po.
Tuloy po tayo dito kay tatay. Dami nila tatay tanim na gabi oh.
Yo!
Gagawa-gawa ng...
Ayos po ang mga tanim nila tatay oh. Maingay yung aso.
Ah!
Tay, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Ay, nagagawa rin ng walis.
Gagawa-gawa po ng huli.
Mm. Ano yan tay? Nakabugkos na yan? Walis na yan? O kakayasin pa?
Kakayasin pa po ito.
Ah, siya yung ano pa lang, tinanggal pa lang sa palapa.
Mm. Tinanggalan ng dahon.
Mm. Kamusta tayo yung ano natin, pinapagawang C R?
Ay, hindi pa po na kuwan yung nag parang natrangkaso yata yung anak ko.
Di pa nagagawa? Alin po? Ay, ganun? Ikaw, di ka naman tinamaan.
Hindi man po.
Eh, may trangkaso pala dito.
Kaya maigi naman ah.
Hmm.
Ay, hindi ko na
Ay, wait lang, baby. May utang ako sa yung kakao, ano? Di ko nabayaran yung kakao sa iyo, ano? Nagpapasok ka, baby? Ha? Nagpapasok ka? Anong grade mo na?
Ito pa lang po.
Grade two? Nasaan na yung pera ko? Ilang piraso na ngayon?
Tatlo lang po yan.
Oh, sige na, sa'yo na yan. Bawa mo na yan.
Salamat po.
Ano, ano tayo sinasabi mo kanina?
Hindi ko na po yan pinalagay sa kwan.
Saan po?
Hindi ko na po ipapalagay sa C R.
Alin?
Gagawin ko lang pong tubigan kung pwede.
Anong gagamitin mo sa C R?
Kuwan na lang po yung balo, balo na lang po.
Ibang, ibang diskarte ang gagamitin mo?
Tapos, mm,
Balo na lang tapos, paano yun?
lalagyan na lang ng bakal sa ibabaw.
Bakal.
Mm, tapos lalagyan ng kukunin ng ano, simento.
Tapos, ah, tatakipan din ng simento sa ibabaw. Wala nang, wala nang simento yung ilalim. Yung ibabaw lang.
Wala na po. Mm.
Ano yun? Mas tipid yun?
Tipid po yun. Saka, nangyayang ako dyan, gagawin ko lang ang aking lagay ng tubig sa C R.
Ah, nanghihinayang ka dito. At gagawin mong tubigan na lang.
So, lala. Yun po.
Ah, nangi, nanghihinayang daw po si tatay dito sa ano, <laughs> sa drum.
Wala kami tubig doon sa C R.
Ay, binutas na sana pati oh.
Hindi ko na po ipalalagay.
Eh, inayos ko na po yung ibabaw.
Tutubigan ko na lang.
Ay, may tubig na nga oh.
Ang hirap na po.
Ay, ano nanay?
Parang hindi ko na ipapalagay sa tubig.
Di mo na po ipapalagay yan. Tubigan nyo na lang kasi mahirap ang istakan ng tubig dito.
Mahirap, mahirap sa amin sa ng tubig.
Saan baga po kayo natabo dito?
Sa sa
Doon sa baba pa na yun, sa kabahayan doon.
Ay, dyan lang po.
Diyan sa baba na yan.
May Danaw, sa may Danaw.
Sa kami
Ah, sa may Danao. Ay, wait, tingnan daw natin. Ay, mahirap nga pala.
Ang hirap ng tubig.
Ayan po sa kababa na yun, oh. Doon sa may, sa baba niya, ang lupa na yan, may danaw-danaw po dyan. Nakikita niyo po yung ibaba na yun, oh. Yung malawak na yun, ayun. Matatabunan ng mga kahoy. Malapit na yung kamuti nila nanay, ah. Paano yun, ay? Ah,
Pababalo ko na lang.
pababalo mo na lang. Tata Uy, nagtatagiti.
Tapos yung inido, malalagay ko lang. Sabi ko, huwag mo na ilagay anakin at wala akong isakan tubig.
Ay, stakan pala lang to. Wait lang, nagtatagiti. Kuhain ko yung ano ko, damit. Ano po, nagtatagiti. Ang panahon po ngayon ay unpredictable. Kainit-init po kanina. Tapos, uulan. <laughs> Grabe. Nakikisilong muna tayo dito kala tatay. Tatagiti ah. Silong muna tayo.
Hindi,
Saan galing yung ano na yan? Tinabo na rin ninyo yan? Yung tubig na.
hindi po sila ko dito.
Sahod ulan. Ah, sahod ulan.
Tag-ulan naman.
Ano yan? Sahod yan galing sa palapa ng nyog.
mm,
Sa inyo.
Ah, <laughs> malakas nga pala ang tulo dyan. Tay, pasilong muna ha.
sige po. Uh, maupo muna po.
Ang gawa-gawa. Pag naglilibang-libang pala po kayo dito, yan ang pinakang ano ninyo.
Mm.
Walis.
Dadating pa lang po mga
Ilang walis na po yan? Yung isang bugkos na yan.
Mga apat na lang po yun.
Apat na yan. Hmm.
Mga linisan.
Sila nanay.
Yes! Yes!
Sipag talaga nila tatay. Oh. May tanim tayo din pati mga saging dun. Oh. Latordan yun ano.
Mm.
Latordan saka may San Fernando, may gabi.
Tapos may saba, may... Hmm.
<laughs> Kita pala dyan.
Halo-halo. Halo-halo, may San Fernandong nakaano doon sa gabi.
Hmm.
Malawak ang taniman nyo.
Dahil sa loob ito.
Eh, hindi ko nga po nakita.
Kaya sa...
Gagawasan ko pa nga ay kung ano ko.
Ay, magagamas. Ang usapan niyo ni Tata Dupoy, kung alin magamasa mo, libre ka magtanim kahit saan.
Hmm po, maski saan.
Maski saan.
Yun po eh, walang, walang kun kami dito. Kung gusto kong magtanim maiwas, sige lang.
Hmm. Sige lang.
Hindi naman siya nahingi ng kuwan. Kung halimbawa may tanim na saging at bibigyan, tinatanggap man.
Bibigyan mo siya pag ano.
Kung hindi, eh, hindi, hindi na lang.
Hmm. Pag gusto mo magbigay, tinatanggap naman niya.
Hmm. Hmm.
Pero di man siya namimilit na
Hindi.
Ay, di ma'am.
mabait talaga si Tata Dupoy ano.
Mabait po yung tao niyan. Mula nang dumating kami dito ay kung ilang
Bakit tay? Taga saan kayo dati tay?
taga kuwan po ako, Pamplona, Camarines Sur.
Pamplona, Camarines Sur.
Mm-hmm.
Doon talaga ikaw pinanganak. Si nanay, taga saan si nanay?
Ay, diyan po ako pinanganak sa Del Carmen Lupi, Camarines Sur. Siya po, taga rito sa kuwan, Norte.
Taga CamSur ka pala. Ikaw nanay, taga saan ka?
Ay, dito lang po. Mabilo po ako pinanganak.
Ah, taga Mabilo. Taga Labo talaga.
Hindi po.
Hmm. Mira. Ipa, kailan, paano yun tay? Kailan daw po ang planong ano, ipagawa yun? Yung C R. Kailan ang pla-, kailan ang plano?
Ay, mag, nag-igi lang pong makaka, kuwan na.
Makatrabaho na.
Mm.
Nakita ko may buhangin na kayo doon no, sa likod.
Meron nga po, naghakot na nga yung buhangin.
May tatlong buhangin ako nakita. Hmm.
Ilang kuwan pa,
Ano na?
Pero di pa rin kayo nagbili ng simento. Nagbili na.
hindi pa po.
At baka tumigas ay ano?
Tum, baka tumigas yung kaunti nga yung tira ay matigas-tigas na.
Hmm. Sipag man nila tatay oh. Kung meron akong babagsakan ito sa diet, wala ta akong kilalang babagsakan doon ay. Para mabili, mabili agad. Pag nagla, pag nalabas po kayo dyan, nabibili naman agad.
Na, T V naman po yan.
Di naman. Parang pahirapan magbenta rin yan kahit a twenty.
Ay mahirap po talaga.
Pahirapan ano, maglako ano.
Pag ginagawa po namin yan, eh, ina, ina-stock lang muna namin pag may na-order yun saka.
Ay, upo. Minsan ay...
Ah, sa tindahan na. Ah.
Kaya kahapon meron nagpadalang lima.
Minsan nala ko yung manugang ko sa Patubalani.
Ay kung twenty lang naman, edi lugi pa kung ilalako.
Ay,
Lugi nga po.
Lugi pa sa mamasahe ka pa, malakad ka pa.
lakad.
O kaya ma, kung sa motor, magasolina ka. Lugi ano.
Lugi.
Lagi po, nagtataga. <laughs> Isang wala ka naman maano maski pambisyo, wala.
Kaysa naman wala ano. Mm. Pambi <laughs> pambisyo.
Pambili lang apog.
Ang apog at maskada.
Hmm.
Anong baskada, Nay?
Yung tabako.
Pinitpit po.
Ah, tabak. Binibili rin ng tabako.
Hmm, mahal po yun, twenty-five ang isa.
Ay, opo, twenty-five ang isa.
Ah, pero mata matagal na maubos yun.
Pag sa isang magmamama, yung isa, pag um, maghapon, mm, kulang pa nga pag yung iba ay yung iba na gamit ng
Pag magaling magmama. Ubos na yun? Akala ko walang tabako yun. Akala ko ikmo lang yun.
Ay, meron po, may bunga.
tabako, bunga, apog,
Ibig sabihin, pang-professional na magmamama, may tabako na pala. Pag yung ikmo lang, wala yun.
hindi, wala po. Apat na klase yan.
Ah,
Apog, bunga, tabako, ikmo.
Ano?
akala ko ikmo lang.
Kung wala po kayo.
Ano, ma, ma igi na sila rin.
Ay, ito yung asawa ni Kuya.
Oo. Ah, ma, nanghirina daw ay at
Kapoy ay lagnat pa yun.
May lagnat pa. Ikaw, di ka man nilagnat.
mayroon, hindi naman.
Ah.
Araw-araw nga nangunguha din ng project namin niya malos.
Kala ko'y uulan, di ko man gano'n na. Tuloy.
Ako, naandun pa ko si <laughs> wala sila malos. Alam kong wala pa sila malos.
Dating kami,
Ano oras po kayo?
Nagpunta kami sa kwari.
siguro mag alas dose na, doon kami
Ano oras po kayo nag-uwi?
Nagkuha kami.
Ba't saan po kayo galing?
po sa kaingin namin.
Nakuha ng walis.
Nag, ah, nagkaingin kayo?
Sa, nagkuha lang ng itinam
Walisin.
Walisin.
Ah, ng pantanim dyan?
tinanim ko at saka
Hmm.
nag
Ako, naandun. <laughs> Wala sila malos. <laughs> Natanawan ko pag tali ko ng karabaw.
Kutsilyo lang talaga. Ano? Wala, wala kayong ibang gamit na ginawa dyan na para pa mas mabilis magkayas?
ay wala po.
Wala. Kutsilyo talaga. Ay, masakit yan sa kamay.
Ayan lang.
<laughs> Pag masakit na nga po ang kamay, inapundo naman.
Masakit nga po kung minsan ay merong tali dyan.
At minsan ay
Masakit yan, ano?
Mm.
nasusugat ang gayan.
Ah, masusugat talaga yan.
Oh.
Mga kapambihira, ah, nagpunta po tayo dito at uh, update sana po natin yung C R. Kaso po, nagkatrangkaso pala po si Kuya, yung gagawa nung C R.
Ano pa? Ang hina.
Nagpasok ako.
Tapos yung drum ay ayaw rin po nila tatay ipagalaw at ano, sa tubig na lang daw po nila gagamitin at mahirap po ang tubig.
Sa akin na ito.
Nasa taas po silang lugar ay. Oh, ay sisimintohin na lang tay. Mabili ka pa ng bakal nun.
Opo. Mm.
Hmm. May pambili ka na ng simento, bakal na lang wala ano.
Bakal lang po ang wala.
Paano? Kala ko pa naman, mabayad na lang ako ngayon kay kuya.
<laughs>
Wala.
Tapos na.
Yan na.
Hindi pa.
Ay, di po at nilag, nilagnat ay.
Kala ko ay tapos na. Ang tagal kong din nagpunta dito.
Sabi nga, gusto nga katayin yung manok na may sisiw na maliliit.
Bakit naman kakatayin ay may sisiw?
Ay, para daw may ulam. <laughs> Hindi kasi sa aliliit pa ay apat.
Kawawa naman yung sisiw.
Katay mo niya ng manok.
Ah, may tarina. Tarina hindi pa.
Hindi pa po. Sabi nga niya yung manok at ako'y nanghihina na talaga.
Kawawa naman. Ah, pampalakas niya.
Oo. Hindi nakakaulam ng may sabaw. Ay, Diyos ko pong tawag ko.
Kawawa ang sisiw. Hindi mo ko maalam
<laughs>
Pag laki-laki man.
magkatay.
Ha?
<laughs> Hindi man ko maalam magkatay. Takot man pati ako magkatay ng.
Ah, hindi ka rin nakatay?
Naaawa ako mag, ano, sina, naawa ako mag, ano sa liig.
Alaga mo yun ay. Hmm. Kawawa man pati may sisiw pa.
Sa dayig. Sa may sisiw, aapat pa naman ang sisiw.
Ayan po mga kapambira. Meron po sa akin nagbigay ng, hindi man po yun para pa kalatatay, pero sabi po niya ay para daw po dun sa mga tinutulungan natin. Mabawas po ako ng isang libo galing po kay ano kay ate ng California. Opo.
Ito ito.
Sabi po niya ay ako na daw pong bahala ay para sa mga tinutulungan. Nagbigay po siya ng budget sa akin. Mabawas po na tayo ng one thousand. Akala ko po ay mabayad na lang kay kuya.
Hmm.
Babawasan ko po ng ano, one thousand para may maibad po tayo kay tatay para pag nag-ano na si kuya.
Narangkaso, nanghihingi uwi na daw ako.
Uh, matrabaho na yan. Oo. Pambili, panbili na rin po ng bakal. Ayaw, po, ayaw pala po nilang galawin yun, oh, yung container na yun.
Sayang anakin po ay tutubigan ko na lang.
At sayang daw, nanghihinaya. <laughs> Sabagay, ilan, ilan litro yan? Ilan litro yan, tay?
Mga hindi ko po.
singkwenta? Mahigit ano?
Baka
Mahigit po.
Sandaang litro yata yan?
mga laki-laki ay.
Mahigit po yata yan. Di pag singkita eh.
Hindi ko pa alam kung ilang litro ang laman ng daw.
Mm.
Parehas tayo bagong gising.
O tatay, oh. Eh, pagkasahin mo na yan dyan para mas mat, masemento lang yung C R nyo.
Hmm.
Parehas tayo bagong gising.
Sige po, salamat.
O, pambili mo ng bakal.
Nang magising ako ay
Kala ko ay tapos na. Di pa pala.
Kung hindi nilagnat, pwedeng tapos na sana.
Tapos na sana, ano?
Kasi sana po yan, hindi nilagnat.
Mm.
Ikaw naka,
Ang bihira yan. Uy, ano yan? Ulan na yan?
May balon naman na.
Malakas. Ay, nagbalo na po kayo?
may, may balon na po.
Gano'n na po kalalim?
Ay, simintuhin na lang.
Awan ko po na na ako na.
Lala, laliman pa daw po yan ang kaunti.
Hmm. Titignan ko daw pala yung balon. Nag-uulan pa. Ayan po, nag-uulan po mga kapambira. Abutin tayo ng ulan. Malapit na tayong kamuti mo ha. Ilang buwan pa yun?
Kung po mga December, na,
Ah, December harvest ka na nun.
Yan,
May mga harvest ka na nun.
na pwede na hmm.
Ah, may Paskuhan na kayo sa December.
Hmm.
Kamuti. Doon sa kabilaan yung kaingin, anong tanim niyo po doon?
Kamuti po, saka may tanggos.
Kamuti din? May mais kayong tanim? Wala. Walang mais ngayon.
Wala po, nung una, nung una, hindi po na yung ano,
Hindi ngayon tigmaisan na yan, ano?
gusto ng ulan.
ano, bagang maisan.
<laughs>
Oh, pupasok kayo.
Ang sarap ng patak.
Po mga kapambira, nag nag-uulan po, inaabot po tayo ng ulan.
Kailangan namin. Kailangan taas nga po.
Ayos na diligan ang mga tanim ni Tatay, ano? Tatay Mauricio.
Nahabol sana ako noon.
Pambihira yan.
Iba, ang tabayan ako yung mga alin.
Ang dami pong tanim nila, nila tatay.
Alam mo sa bahay.
Kahapon din po, nagulan din po dito.
Ang dami na pala.
Kaya ilalo na yan.
Ayan. Iba pala po ang tagagawa ng bugkos. Yung anak niyo rin po yun, yung tagagawa ng bugkos.
Mm. Yun. Mm.
Yung nasa kabilang bahay.
Mm.
Apatan, ano?
Apat, anak.
Ah.
Apat.
Sa bunso ano,
Ba't hindi kayo natuto magawa ng bugkos?
ay, nalilito ako paggawa ng ano, mm.
Ah, hindi ka marunong mag yung ano, yung pagkakasalapid niya.
Mm.
Ano pong ginagawa ng bugkos, yung uway din?
Uy, uy, pag hindi uy, yung balingway.
Balingway. Ah. Ay, pira na yun, oh. twenty, forty.
twenty-five ito po.
Ha?
twenty-five.
Ah, twenty-five.
Pag sa labas, ibinibinta, thirty-five.
Pag sa paglako daw niya, binabanti niya.
Pero pag dito, pag may namamakyaw dito,
twenty lang po ang buhat ko.
twenty lang pag namamakyaw.
Nilalako ko sa,
Hmm.
Apat talaga, ano?
ano, like thirty, forty-five, ganun. Apat? Sobra naman apat.
Dami talagang pakinabang ng nyug.
Ang iba naman kasi sir ay sinusunog nila.
Hmm.
Tatlo. Apat nga. Saktong apat. Sobra naman kami sa ano, apat. Panglima na malo.
Na akong buklod ay. Hindi kami kanina nakakuha ng
Panglima na ito.
Yun, buk buklod nga pala ang tawag doon sa pang ano niyan.
buklod. Hindi kami nakakuha ng buklod din kanina.
Ano, mangunguha pa rin kayo ng buklod din.
Mm.
Sa gubat din.
Ang dagdagan nga manok, parang hindi mawala lang.
Yung isang punong uway, ilang buklod na yun? Ay, balingway.
Pag mahaba po yun, mahaba ng isang puno, baka abutin mo na twenty, twenty-five.
Madami na yun. Bainting buklod.
Mm.
Ah, madami na pala.
Mahaba.
Sama ng amoy ng lupa.
Ang isang puto na po ay, ay ang kahaba ay na anim na buklod ay.
Yung ano, yung balat ng nyug, hindi pwede gawin buklod.
Ay,
Ay, hindi.
Nabog, napuputol.
na,
Malupok.
Mahina. Katulad nito, ito baga balat ng nyug ito.
mm.
Malupok po yan.
Mahina pala yan. Una, tingnan po natin yung hukay. Meron daw pong hukay ay. Ay, oo nga, oh, meron na nga oh. Dito pala po sila nag ano, sa malayo-layo. Ayan po yung likod bahay ng tatay. Tapos ito na rin po yung yerong gagamitin oh. Ah, dito. Ay, may hukay na nga. Ayan po mga kapambira oh. Ayan po mga kapambira oh. Malalim. Ay, may set up na, may tubo na oh. May tubo na po na ito na pala oh. Tinakpan na ni kuya. Ay, pwedeng hindi na nga sementuhin yung ano. Apad naman pala po ang lupa dito, matigas. May, may layout na. Ito po, may layout na po ng pagtatayuan nila ng kubo-kubo. May layout na. Dami nila tatay ito. Malunggay, may tanim sila tatay.
Ayan po mga kapambihira. Lawak po ng taniman nila tatay. Kahit saan po sila magtanim ay pwede. Ito po mga tanim nila tatay. Mga gabi, San Fernando. Ito po ay bagong tanim pa lang po. Oh. Siguro mga ano pa lang po ito, mga tatlong araw pa lang. Kasi nasibol pa lang po yung talbos. Oh. Tay, ilang araw pa lang yung tanim mo na yun?
Alin po?
Ito, ka kahapon lang yan?
Katanim lang po kanina.
Ay, kakatanim lang kanina.
Pagdating namin galing sa kuwari.
<laughs>
Pag-alis namin sa
Sa itanim sa
May may talbos na agad.
quarry.
<laughs> Meron.
Sa bagay, ganyan talaga ang gabi ay ano.
Hmm.
ang bilis.
Hindi.
Sige tay, mapunta na po ako at hulaw na oh.
Po, eh,
Opo.
Bilis ka rin po.
salamat po sa
Opo, sige po, mabalik na lang po ako.
ano po.
Magagawa na din niya pag malakas-lakas ang katawan mo.
Mhm. Ayan, salamat po kay ano, kay ate ng California. Di po nagpapabanggit ng pangalan ay. May binigay lang po sa akin budget yun ay sabi ko sa inyo kung muna gamitin. Para at kayo naman ay kailangan nyo naman talaga. Ayan po mga kapambira. O, simpleng bahay lang po nila tatay. Masaya po sila ditong ano, pamilya. Ayan. Uy, palibot pala talaga yung time nila. Pati may mga tubo na rin po silang tanim doon. Oh. Ganda talaga ng ano, malawak na, may iwas ang lupa. May mga tanim ka rin pala tayo na tubo ano.
Meron po.
Saan galing ang ano niyan, similya?
Doon din po sa kaingin namin.
Ah, sa kabila niyong kaingin. Ayos. Tapos itong <laughs> drum nila tatay, nakakaipon sila ng tubig dito galing sa galing po dito sa ano ng nyug. <laughs> Tulo-tulo galing sa nyug. <laughs> Ayan, dito po galing yung tubig nila oh. Mahirap po dito mag-ipon ng tubig ay. Kaya pala lang hinayang sila tatay dito sa drum. Ayan na uh, mga kapambira, maraming maraming salamat po sa ano sa inyong pagsuporta sa ating channel. Thank you so much po sa hindi pag-skip ng ads. Salamat po sa mga nag-aabang. Salamat po sa mga sponsors po natin. Salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa mga beneficiaries po natin. Malaking tulong po yun. Opo yung inyo po ginagawa kasi kung wala po kayo ay di rin po tayo makaka ano, tuloy-tuloy ng pagtulong sa mga beneficiaries po natin. Opo, kayo po yung malaking bahagi po sa ating ano sa ating programa. Ayan. Salamat po. Salamat po ng marami. At sa mga di po nag-skip ng ads, thank you so much po. Ayan. Ganda talaga ng lupa nila tatay, ano. <laughs> Ang lawak po. Tapos sila Tatay Mauricio pala po ay matagal na pala po dito, mahigit na daw pala pong twenty years. Uh, taga Camarines Sur po sila. Eh buti po meron pong ganito na nagpapatira po sa kanila. Kahit saan po sila magtanim is pwedeng pwede. <laughs> Ayan. Salamat po mga kapambihira at God bless you po at see you on my next vlog. Bye bye!